So, good morning mga kapigmate. So, ano mga kapigmate? So, after 4 days mga kapigmate, simula nang naglandi siya, so, ngayon lang po siya nag-iingay. Ayan, mapapansin nyo yung iba mga tulog. So, ayan. So, kaya nasabi ko na the best para sa akin yung pagpapa-EI ng 4 days sa inahing baboy kasi diyan nakikita yung mas matinding paglalandi ng baboy. So ito, sobrang tindi na ng paglalandi niya ngayon. Nag-iingay na siya. So ito, hindi pa to masyado maingay mga pigmate. Wala pa to sa talagang sobrang landi ng baboy. So yan pa lang, yan yung pinapakita ko ngayon. Pang 4 days niya, simula nung naglandi. So yung paraan natin dito mga pigmate ay yung nagmix tayo ng grower feed saka lactating feed. So 2 days tayong nagmix. After 2 days, naglandi siya. Tapos mayroon pa tayo dito mga kapigmate na pinapalandi. Ito si Cookie saka si Gigi, yung nandun sa dulo. So yung dalawang yun mga kapigmate, nagsimula tayo magpakain ng grower sa lactating feeds ay April 20. So April 25 na ngayon, 5 days na. So mamaya, check ulit ako mag-check ulit tayo kung may naglandi na ba sa dalawang to. Pero ito, in-update ko lang kayo yung isa sa sign ng paglalandi ng baboy na pag ito yung nakikita ko mga kapigmate, ayan. Yan talaga, antimano. So, ano na yan, talagang landing-landi siya. So, yan po yung kagustuhan, ano yung gustong-gusto kong makita sa baboy pag nagpapakasta ko. So, nangyayari yung mga kapigmate 3 days or 4 days. So, kaya pinagusto ko talaga pag AI or pagpapakasta ng 4 days. So, check naman natin ngayon kung mag-standing heat siya mga kapigmate. So, hindi ko napapakita yung ari niya mga kapigmate kasi dami kong violation sa Facebook. Inaaway na tayo ni Meta. So, check lang natin kung standing heat siya. Pag ano, para malaman natin standing heat, sasakyan ko mga kapigmate ha. Wait lang, medyo masikip tong kulungan niya. So, dito tayo. Sa likod tayo. So, yan. So, yan mga kapigmate. So, yan mga kapigmate ang standing heat. So, nakasakay na ako, pero tinitigasan niya lang. So, tinitigasan niya lang katawan niya mga kapigmate. So, yan po ang standing heat ng baboy mga kapigmate. Okay? So, hindi siya mapalag. So, okay lang sa kanya, tinitigasan niya. So, teka lang, ayusin natin para mas kita nyo. Yan. So, yan mga kapigmate. Oh. Nakasakay na ako. Baboy natin, oh. Ayan. So, ganyan po mga kapigmate ang standing heat na hinahanap ng mga nag-EI talaga. Lalo na mga kapigmate yung hindi pa masyadong, ay kung hindi ako makalabas. Oh! So, lalo na mga kapigmate doon sa hindi pa sana mga nag-EI or nagbabarako na hindi pa sanay masyado sa behavior ng mga baboy mga kapigmate. <clears throat> Ang hinahanap talaga nila ay yung standing heat na yon, yung ganon. So, ayan. So, 4 days nangyari dito kay Cara. So ito, wala pa pala tayong, hindi ko pa pala nalalagyan ng ano. So 4 days mga kapigmate, simula nagpakita siya ng sign ng paglalandi, doon ko siya nakita ng standing heat at ng pag-iingay. So yun. Sa yun mga kapigmate, yun ang sinasabi ko sa inyo o sa mga vlog natin, na pag yun ang nakita nyo, yun ang pinaka the best para sa akin ha. Once na makita nyo yung pag-iingay ng baboy at yung standing heat ng baboy, wala nang bilang-bilang mga kapigmate. Pakasta agad or pa-EI agad. So gano'n, kasi meron baboy mga kapigmate na mahirap, mahirap makitaan. So minsan lumalabas lang yung ganyan nila pag saktong naglalandi na talaga sila. Oh, ito naman kagaya nito, nung una, first day, mga namumula yung ari niya. Second day mga kapigmate, pagang-paga, tahimik lang siya. So hindi siya nawala ng gana kumain. So hindi nag-ingay ng 3 days. Tapos ngayon pa 4 days after na EI natin, saka siya nag-iingay. Ayan. So mga kapigmate, ang pag-iingay ng baboy mga kapigmate, pag naglalandi ha, 1 to 2 days lang po ang tinatagal niyan. Pag ang baboy nyo naglalandi, nag-iingay mga kapigmate, 1 to 2 days lang ang tinatagal niyan. 24 oras lang mga kapigmate yan, tinatagal niyan. Tapos yung standing heat mga kapigmate, wala pang idea kung gaano ko tumatagal yung standing heat. Siguro ganoon din, mga 24 oras lang din. Pero sa doon naman mga kapigmate, sa nawalan ng ganang kumain na naglalandi na baboy mga kapigmate, doon ako nakakasure din mga kapigmate na 1 to 2 days din yon. So halos same lang sila ng pag nagpakita ng signs na kawalan ng gana kumain, sa standing heat, sa pag-ingay, 1 to 2 days lang yun. Kasi tapos yung iba dyan mga kapigmate na may nagtatanong sa akin, 1 to 4 days na nag-iingay yung baboy. Ay, nag-iingay tuloy. Na walang gana kumain yung baboy. Sabi nila, sir, pa-check naman ito, baka naglalandi. Kasi 4 days nang hindi kumakain, walang gana kumain. After walay daw yun ha. Sabi sa akin, baka naglalandi raw. Sabi ko, kung 4 days na, ang baboy po mga kapigmate, sa loob ng 4 days, kung wala siyang gana kumain, hindi po yung naglalandi. Kalimitan sa mga ganun mga kapigmate, may problema yung baboy. Okay, may problema po yun, hindi po yung sa paglalandi. Kasi ang paglalandi ng baboy na sign na nakita natin na nawala ng gana kumain, 1 to 2 days lang po yun mga kapigmate. So madaling salita, 24 oras. 24 oras lang sila mawawala ng gana kumain. So hanggang doon lang vlog natin mga kapigmate. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. Nandito tayo sa Janjerry's Backyard.